Grabe, laglag, oh. Tinulak niya yung ano, yung isang lalaki doon, no?
Yung?
Laglag.
Oh.
Sugatan. Buti. Kaya umiikot yung mga SWAT sa loob.
Dito na, lumabas na yung mga SWAT, oh.
Commercial land pala yan, magandang location din. Yes, opo, no, lahat naman dito sa tabi is mga business po yan. Ano, lahat ng mga katabi dito sa business is mga business po, ano. Commercial land, no? Commercial po talaga siya, mga kabayan.
Grabe mga kababayan, napakadaming pulis po ngayon dito sa Barangay 227. Mainit po ang eksena na naganap dito. Pati si Councilor Awi Sia ay pumunta din at namagitan sa mga residente at sa mga nagde-demolish pero walang nangyari.
Ayon sa abogado ng may-ari ng lupa, mga kababayan, argabyado na daw yung may-ari ng lupa. Kasi binigyan sila ng 2 buwan na palugit na sila ay lilikas, ngunit hindi sila voluntarily na umalis. At eto ngayon ang nangyari. Dahil sa nangyaring batuhan, ang daming mga bote, mga bubog, bato, kahoy. Nagkasakitan mga kababayan. Tingnan nyo, ang dami-daming mga bubog ng bote dito sa kalsada. Kaya ang nangyari ay clinose po ng kapulisan itong kalsada na ito kanina. Baka madamay pa yung mga sasakyan na dumadaan dito.
So ito guys, sinisimulan na rin linisin yung mga nagkalat ng mga bubog ng mga bote dito sa may kalsada.
Ito, tabi muna doon.
Grabe, ang dami.
Tondo, Manila ito mga kababayan, District 2. At nung dumating si Councilor Awi Sia, may dala-dala siyang abogado upang mamagitan sa mga nagpapademolis. Ngunit walang nangyari. Kahit na may dala siyang abogado at sinabing siya ang leader, siya ang taga-pamagitan dito sa Barangay 227, hindi na talaga siya pinakinggan ng mga nagde-demolish. Yan, kita nyo naman mga kababayan, ang daming pulis. Itong pulis na ito, tinawag po ng may-ari ng lupa. So, siya ang nagtawag ng backup. Kaya kanina, medyo nagkaroon ng sagutan between Councilor Awi Sia at doon sa abogado. Hindi sila makapasok, bawal pumasok mga kababayan. Kahit na may babasahin lang sana na dokumento si Councilor Awi Sia, hindi nila pinayagan.
Baba, baba, tatlo. Tatlo na lang, tatlo. Kailangan ko. Oh, apat na, pang-apat to. Dito ha, huwag nang dalhin doon ha. Oh, tapos yun. Baba na, baba na. Ah, dito na. Yan, dito, dito. Dito, yan, itambak. Yun, lahat yun. Dito, ilagay. Tawagin mo sila. Diyan, dalawa.
Dito yata mas malilim.
Saglit lang po.